Hello mga mi! Welcome to my mini vlog! Isa nga to sa sumasakit sa ulo ko kapag halimbawa nauubusan kami ng gas, ang sakit talaga niya sa bangs. Nagluluto nga ako ng mga oras na yan at ito na nga lang ang ulam namin, naubusan pa ng gas. Mapapakanta ka na lang talaga ng di oras ng mga pagsubok lamang yan, huwag mong tigilan, o, diba? Tapos nagkataon pa na gabi na talaga ng mga oras na yan. Siguro mga alas 9 na yan mga mi. Hindi kasi katulad sa probinsya na kapag halimbawa naubusan ka ng gas, meron naman mga makukuha kang mga digatong naman dyan. Wala naman ako maisip na iluluto dyan mga mi kasi wala naman talaga. Masarap naman yung ulam namin mga mi, kaya lang wag nga lang maglalagi-lagi ng pag-uulam noon kasi baka naman makabuo ka na ng bato. Mabalik na nga lang ako dito sa ginagawa ko mga mi, ayan, kaysa ako mag-isip na mag-isip, ayan, maglilinis na nga lang ako. Gamit ko nga dyan mga mi, Dermavac yung mga mi, matagal na nga to sa akin mga mi, 2 years na, talaga namang gamit na gamit ko talaga siya. Subok na subok ko na talaga mga mi. Kung gusto nyo rin mga mi, lalagay ko ang link sa comment section tsaka dyan sa yellow basket ko. Nakapagpalit na nga ako dyan ng kortina mga mi, pero ayan, pupunasan ko lang muna nga ito kasi nangangapal na nga sa alikabok. Hindi ko kasi maintindihan yung pakiramdam ko dyan mga mi, para akong sasamain o dahil wala lang akong pera, char. Tapos nga naisipan ko naman ikabit tong salamin ko mga mi, matagal na nga tong sa akin naka-stock dito mga mi. 5 pieces siyang salamin mga mi. Pero talaga na-shock ako dito mga mi. Paano yung shock? Ha? Ganon? Pasensya na nga kayo mga mi kung ano-ano mga sinasabi ko dito. Siguro dala lang siguro talaga ng wala akong pera. Balik na nga tayo dito sa salamin ko mga mi. May kasama na nga siyang adhesive mga mi. Ayan, pero medyo hindi siya magkakasya mga mi. Kasi wala akong stock dito ng No More Nails mga mi. Maganda daw kasi yon. Dapat yun daw talagang pinandidikit. Pero in fairness mga mi, maganda naman siya. Talagang madikit talaga siya mga mi. Nagkulang nga lang ako sa pag-order ko mga mi. Sabi ko nga ay 5 pieces lang yan. Sabi ko nga itatry ko lang siya. Pero mag-order ako ulit mga mi. Siya kung gusto niya mga mi, lalagay ko ang link sa comment section tsaka dyan sa yellow basket. Yan na nga mga mi, tapos na nga ako dyan maglinis mga mi. Talagang makakapagpahinga naman ako dyan for today's video. Tapos nagpalit na nga ako ng bedsheet dyan ng anak ko mga mi. 3-in-1 bedsheet na nga siya mga mi. Fully garterized na nga siya mga mi. Talagang plain gray talaga siya mga mi. Ang ganda ng dumating.
Thank you po.
Tapos may dumating na ayuda mga mi galing kay Mayor. So thank you po Mayor Arlene Arcillas.